Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
So, nandito pa rin po tayo ngayon sa Manila North Cemetery at lalo po talagang mas mahigpit yung pagbabantay sa seguridad dito sa sementeryong ito dahil nga po ngayong araw, November 1 of course, ngayon inaasahan yung talagang dagsa ng ating mga kababayan dito sa isa sa pinakamalaki at pinakamatandang sementeryo sa buong Pilipinas. Sa mga sandaling ito, nakikita na po natin mga kapuso yung pagdating ng ating mga kababayan. May mangilan-ngilan pa po, hindi pa gaanon kasikip yung mga pasukan dito sa Manila North Cemetery. At syempre, dito sa may entrada ay talagang nakikita natin yung mahigpit na pag-iinspeksyon ng mga otoridad sa kanilang mga bagahe. May mga nakikita na tayo mangilan-ngilan, no, na nakukumpiska, gaya ng mga perfume. Yan. Kahapon binanggit sa atin, kay Ivan, na naririto sa Manila North Cemetery na pati perfume bawal dahil pwedeng paglagyan po yan ng alak. So, narito pa yung ilang mga bagay na nakumpiska, mangilan-ngilan pa lamang po, pero paulit-ulit na po yung mga pagpapaalala natin. Kung ayaw nyo pong makumpiskahan kayo ng gamit, huwag nyo na pong dalhin yung mga bagay na matutulis, yung mga alcohol, yan perfume, kasama rin po yan. Mga lighter, bawal po yan, sigarilyo, anything na pwedeng magkaroon ng posibleng harm o danger sa loob, lahat po yan ay kinukumpiska. Sa ngayon po ay nasa 300 mga pulis yung nakabantay dito sa Manila North Cemetery para masiguro po yung safety and security ng lahat ng mga tao rito. Bukod sa mga pulis, meron din tayong mga ambulansya, mga fire truck, yung Manila Traffic and Parking Bureau, naririyan po rin sila. At may mga medical personnel na handang umalalay sa ating mga kababayan. Yung mga ibang mga PWDs, pwede po, dahil bawal na po yung mga sasakyan, ay pwede silang sumakay sa e-trike para po madala sila sa kanilang mga, doon sa mga puntod na kanilang dadalawin. Ano? Mga kapuso, sa punto pong ito ay makakasama natin ang hepe, o ang chief ng Manila Police District na si Colonel Arnold Thomas Ibay. Magandang umaga po sa inyo, Colonel.
Magandang umaga sa lahat sa mga nanonood dito sa Unang Hirit. Good morning, ma'am. Good morning po.
Alright, napakaaga po ng inyong pag-iinspeksyon so far. Bigyan niyo po kami ng impormasyon kung ano na po yung nakita natin, kumusta na po yung lagay sa loob ng sementeryo.
Yes, ang nagsimula kasi yung deployment namin dito as early as October 28. Meron kami skeletal deployment, pero ang full deployment namin nagsimula kahapon. This is because tinapos muna namin yung duty namin sa election. And we have deployed 300 personnel dito lang po sementeryo, inside at saka sa labas.
Sementeryo ito. May nakita na po ba tayong mga problema so far?
So far, wala kami nakita pang problema kasi ine-expect natin ngayong umaga yung buhos talaga ng, ngayong araw, ang buhos ng mga pupunta dito sa sementeryo.
Sir, perennial problem po kasi yung parang ginagawa ng ilang mga residente sa loob na parang padadaanan nila, parang supposedly ito lamang ang entrance, dito lamang, pero yung iba nagpapadaan, nagpapabayad.
At
Meron po ba tayong nakita na ginagamit pa nila yon? Binubuksan nila?
wala na po yan.
Wala na.
Yung hagdanan dati dyan sa may likod, pinatanggal po natin yan at binabantayan po ng ating kapulisan at ng administration ng Manila North, no? Oh, so binabantayan yan kasi may limang assistant desk po tayo doon. At may roving tayo na personnel inside the Manila North Cemetery para pagbawalan ito.
Sir, saan dapat maging alerto ang ating mga kababayan? Dahil syempre inaasahan natin talaga yung buhos ng mga kababayan natin dito sa Manila North Cemetery. Meron po kasing more or less 3 million na mga nakalibing dito. So syempre, inaasahan talaga yung dagsa. Saan dapat maging alerto ang ating mga kapuso?
Yes, ang inaano, ang talagang nire-remind natin sila, una-una dapat di na sila nagdadala ng mahaling bagay, mga alahas, baka, tapos bawal magdala ng pets kasi baka mamaya makakagat and all.
Pets.
And kung masama naman po ang pakiramdam nila, meron po tayong first aid stations dyan, ano? At unang-una po, kung sakali po naman po na mahirapan yung ating mga elderly, nag-provide po ang LGU natin ng libreng sakay inside. This is, yes, mga e-trike po natin.
Yung mga e-trike.
Since yesterday, meron na po yan.
Alright. Ilan po ang estimated crowd natin ngayong araw?
We expect na matriple po kasi kahapon around 80,000 po ang dumalaw.
Aha.
We expect triple of that, no?
Okay.
Or more than mga 4 times siguro.
Alright.
Nakita po kasi ang trend na medyo kumonti because of the long weekend. At the same time, meron pong election.
Okay.
But ngayon po natin malaman.
So, na-spread out na yung pagdalaw ng mga kababayan natin.
Yes, even before this day at kahapon, marami na pong dumalaw according to the Manila North Cemetery.
Sa pagmamonitor niyo po sa iba pang mga sementeryo dito sa Maynila, kumusta po ang sitwasyon?
Ganon din po ang trend, medyo kumonti po dun sa kahapon kasi sa mga nakaraang araw marami na pong naunang dumalaw.
Kausapin po natin ang ating mga kapuso, ano pong paalala ang nais nating sabihin sa kanila? Bukod po doon sa mga bawal dalhin, ano pa po yung nais nating sabihin?
Yes, mayroon tayong pagbabago sa road closure. Maiksi na lang po yung kahabaan po ng Blumentritt mula lang po sa A. Bonifacio hanggang Aurora at ang Dimasalang mula rito sa may Blumentritt hanggang Dimasalang Circle purposely para mas mapalapit, mas madali po makababa ang mga elderly at PWD natin, hindi po sila mahirapan sa pagdalaw dito.
Alright, maraming maraming pong salamat, Police Colonel Arnold Thomas Ibay, ang hepe po ng Manila Police District sa inyo pong panahon. At good luck po sa inyo pong pagbabantay sa iba't ibang mga sementeryo po dito sa Kamaynilaan.
Maraming salamat po. Thank you.
Ingat po kayo. Mga kapuso, balik po muna sa studio.
Mahigpit din ang ipinatutupad na seguridad sa ilang sementeryo sa Naga City gaya ng Concepcion Pequeña Public Cemetery. Silipin natin ang sitwasyon doon sa Unang Balita Live ni Chris Novello ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Chris, good morning.
Ivan, pagkagat pa lang ng liwanag, may mga mangilan-ngilan na tayong kababayan na bumibisita dito sa Naga City Public Cemetery. Ito ang pinakamalaking public cemetery sa Naga City, Camarines Sur. Sa loob ng sementeryo, kapansin-pansin din na may pangalan ang mga kalye. Sa isa ito sa paraan ng pamunuan ng public cemetery para hindi maligaw ang mga bibisita sa mga puntod ng kanilang mga kaanak. Mahigpit naman ang inilatag na seguridad ng Naga City Police Office. Mayroon ring Police Assistance Desk sa lugar. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagdala ng mga patalim, alak, maging ang mga speaker na magdudulot umano ng ingay sa loob ng sementeryo. Sa ngayon, Ivan, maluwag pa ang daloy ng trapiko sa lugar pero mamayang alas 12 ng tanghali, inaasahan na ang pagbigat ng daloy ng trapiko dahil na rin sa ipapatupad na traffic rerouting. Ivan, ayon sa lokal na pamahalaan ng lungsod, magtatagal ang ganitong traffic rerouting mamaya hanggang bukas alas 12 ng tanghali dahil din sa inaasahang pagdagsa ng maraming tao dito sa Naga City Public Cemetery sa Camarines Sur. Ivan?
Maraming salamat, Chris Novello ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia.
Samantala, 34 na dayuhan nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO na sapilitan daw dadalhin sa Cebu ang nasagip sa NAIA. May unang balita si Salima Refran.
Papunta na sanang Cebu nang ma-rescue ang 31 Vietnamese at 3 Chinese POGO workers na ito sa NAIA Terminal 2 kasunod niya ng paghingi ng tulong sa mga pulis ng apat na babaeng Vietnamese. Galing daw sila sa isang POGO sa Parañaque.
They are being forced against their will doon sa pagtatrabaho nila. At the same time, yun na nga, yung pagpunta nila doon sa Cebu dahil accordingly, parang ipapasa daw sila sa isang company ulit.
Yung POGO na pinanggalingan nito, ililipat nila yung mga tao nila sa isang lugar or talagang nagbabawas sila ng tao dahil nakakaramdam na sila ng init.
Tatlong foreign nationals ang inaresto para sa trafficking, kabilang ang isang Chinese na nahulihan pa ng hindi rehistradong baril.
Ito kasi yung ito yung tinawagan nung nagka-aberya na hindi sila nakalipad.
So most likely, ito yung sinususpetsahan natin na ito yung isa sa mga boss.
那个车我就坐一辆，可能是他们之前他们自己的。
Hindi daw kanya yon. Yun daw isa mga driver, ganyan bodyguard o ano, hindi daw niya alam yan.
Nahaharap siya sa reklamong illegal possession of firearms at paglabag sa gun ban. Apat na Pilipinong driver at interpreter ang iniimbestigahan din.
Transporting of victims is also a punishable act as a form of human trafficking.
Tumanggi sila magbigay ng pahayag sa kamera, pero wala raw silang alam sa nangyari at nagtatrabaho lang. Samantala, apat pang biktima ng torture sa ni-raid na pogo sa Pasay ang lumapit sa mga otoridad. Isang Chinese boss daw at tatlong Chinese enforcer na inuutusang manakit ang nagpapatakbo ng torture chamber. Ito ang unang balita sa Rima Refran para sa GMA Integrated News.
Marami na rin bumibisita sa mga oras na ito sa pinakamalaking sementeryo sa Cagayan de Oro. May unang balita live si Cyril Chavez ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Cyril?
Yes, Igan, dagsa na ang mga bibisita rito sa pinakamalaking sementeryo ng Cagayan de Oro City, ang Cagayan de Oro City Memorial Park. Pasado alas 5 ng umaga, maagang pinapasok ng Cagayan de Oro City Police Office ang mga nais dumalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay dito sa Cagayan de Oro City Memorial Park. Mahigpit rin ang seguridad na ipinapatupad ng kapulisan. Lahat ng taong papasok sinusuri ng maigi upang maiwasan ang pagpuslit ng mga ipinagbabawal na gamit sa loob ng minteryo tulad ng patalim, posporo, nakakalasing na inumin at iba pa. Ipinagbabawal rin ang pagpasok ng mga pribadong sasakyan dito sa loob ng sementeryo, maliban na lang kung may opisyal kang transaksyon o residente sa loob ng Memorial Park. Itong CDO City Memorial Park ang pinakamalaking sementeryo rito sa lungsod. Igan, sa ngayon tuloy-tuloy ang pagpasok ng mga kapusong Cagayano natin dito sa Cagayan de Oro City Memorial Park at inaasahan ng otoridad na magiging matiwasay ang undas ngayong taon. Hinihintay rin natin ang pagdating ng Police Regional Director ng Police Regional Office 10 dito dahil sa natanggap nating impormasyon, dadalaw umano siya dito sa Memorial Park. At yan ang latest, Igan.
Maraming salamat, Cyril Chavez ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Under renovation pa rin ang Tugatog Public Cemetery sa Malabon, kaya sa Wall of Remembrance, doon muna sila pwede mag-alay ng bulaklak ang mga dadalaw sa mga yumaong mahal sa buhay. Alamin ang sitwasyon doon sa unang balita live ni Darlene Cay. Darlene?
Iga, nagsimula ng umambon dito pero parami na ng parami yung mga pumupunta rito para dumalaw sa kani-kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Dito yan sa Tugatog Public Cemetery sa Malabon. Itong nakikita nyo dito sa aking likuran, yan yung tinatawag na Wall of Remembrance. Anim na monumental na pader yan kung saan nakaukit in alphabetical order yung pangalan ng lahat ng mga nakalibing dito. Sa isang area dito sa unahan, yung nakikita nyo ngayon, pwedeng magtirik ng kandila at mag-alay ng bulaklak. Matatanda ang 2021 pa isinara sa publiko ang Tugatog Public Cemetery dahil sa patuloy na pagsasaayos o renovations. Noong undas ng nakaraang taon, may puting tela lang sa labas ng sementeryo kung saan pwedeng magtulos ng kandila at mag-alay ng panalangin. Pero noong Lunes, muling binuksan sa publiko ang isang bahagi ng sementeryo. Pinasinayaan kasi itong Wall of Remembrance. Sa anim na pader na ito nakaukit ang pangalan ng lahat ng nakalibing sa sementeryo. Dito na muna pwedeng dumalaw at mag-alay ng panalangin ang mga may mahal sa buhay na nakalibing dito sa Tugatog. Paglilinaw po ng lokal na pamahalaan, wala rito mismo sa mga pader yung mga labi. Maingat daw na hinukay at inilagay sa ligtas na lugar ang buto ng mga yumao ayon sa naunang anunsyo ng Malabon LGU. Ililipat sila sa makabagong mga musoleo kapag natapos na ang renovation nitong sementeryo. Pero may ilang residente na nagrereklamo dahil sa ganito na lamang daw nila muna makikita ngayon yung kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Malungkot daw yung ilan sa kanila na hindi nila magawa ang tradisyonal na pagtitirik ng kandila sa puntod. Pero sabi naman ng ilang nakausap namin na dumalaw ngayon, maayos naman daw at maaliwalas yung lagay ngayon kumpara noong dumadalaw sila ng mga nakaraang taon.
Hindi katulad dati na pag dumalaw kami, talagang pwesto talaga na namin ng nanay ko, tatay ko, yung anak ko. Nandoon sila. Ngayon wala na. Ko na yung tatay ko, yung nanay ko.
Oo. Ang gusto sana namin iparating, kung ilan yung nakalagay doon sa lapida, kung ano yung mga pangalan, dapat yun din yung dapat yan.
Napakaganda, presko, hindi siya magulo, hindi kagaya ng dati. Hahanapin mo pa.
Wala tayong magagawa, yun ang ano nila eh. Eh, pero sa totoo lang, masakit eh kasi wala na yung ano mo. Wala na dyan yung dadalawin mo.
Igan, paglilinaw ng mga kawani ng LGU na nakausap namin, wala rito sa mga pader yung mga buto at hindi rin daw pinagsama-sama, nakatabi naman daw at may maayos na label. Pero sa ngayon, confidential pa raw ang kinaroroonan ng mga ito. Samantala sa ngayon, kung nakikita nyo, tuloy-tuloy lang yung pagdating ng mga tao pero hindi naman dagsa o marami yung mga dumadalaw dito ngayon. 6 a.m. hanggang 6 p.m. bukas itong Tugatog Public Cemetery hanggang sa November 2 po yan. Huwag na po kayong magdala ng mga ipinagbabawal na gamit dahil mahigpit po yung pag-check dito bago pumasok sa sementeryo. Bawal pa rin syempre yung mga flammable materials, mga inuming nakakalasing at mga matutulis na bagay. Yan ang unang balita dito sa Malabon. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Ang ibang galing sa trabaho dumiretso na sa Pasay Public Cemetery para bumisita sa puntod ng kanilang mahal sa buhay. Yan ang unang balita ni Bam Alegre. Bam!
Ivan, good morning. Ayon sa opisina ng Pasay Public Cemetery and Crematorium, ay tinataya nasa pagitan ng 10,000 hanggang 15,000 ang pupunta dito sa sementeryo ngayong undas.
Kakatapos lang magtrabaho sa graveyard shift ni Jack Tickman, dito na siya dumiretso sa Pasay Public Cemetery. Sakay ng kanyang bisikleta at may bouquet sa isang kamay, maaga raw niyang bibisitahin ang kanyang namayapang ina. Inalayan din niya ng kandila at ng panalangin. Ibinahagi din daw niya sa kanyang yumaong kaanak ang mabuting balita na nanalo ang kapatid niyang barangay captain sa katatapos lang na barangay and Sangguniang Kabataan elections.
May work ako mamaya. So, from work, pumunta na ako rito para mabisita yung nanay ko. Every year to, every year, every occasion, birthdays, anniversaries, ganyan. So, binivisit namin yung mga yumao nating mga kamag-anak.
Maaga nakapwesto ang lokal na pamahalaan sa sementeryo. May mga kawani na naglinis sa bunga ng sementeryo para maging maaliwala sa mga bisita. Nariyan din ang police visibility. Pati ang pagbantay sa illegal parking sa harap ng sementeryo para hindi maging sagabal sa mga dadalaw.
Kami po inaatasan dito para po i-maintain po namin ang mga sitwasyon po dito na mga obstruction po. Na kailangan po ay maano namin ng mga tao, masubaybayan po namin yung tamang pagpasok at paglabas po. Dito sa mga gilid-gilid po, yung mga, yan, katulad ng sasakyan ngayon, maaga pa naman, hinahayaan po na namin. Pero mamaya po, aalisin na po namin yan, eh, dadalhin na namin po doon sa dulo.
Ivan, nagsisimula na dumating yung mga dumadalaw dito sa sementeryo, pero sa mga oras na ito ay maaliwalas pa yung pagbisita, hindi pa ganong karami yung tao. Ito ang unang balita mula rito sa Pasay, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Samantala, mga kapuso, malakas pa rin po ang bentahan ng kandila sa Divisoria. At syempre, may ulat si James Agustin mula sa Divisoria. James, good morning!
Maris, good morning. May ilan tayong mga kababayan na dito na muna sa Divisoria nagtutungo para bumili ng mga kandila bago sila magpunta sa mga sementeryo para naman dumalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay ngayong undas po yan. Mura daw kasi talaga yung presyo ng mga kandila dito sa Divisoria. Sabi ng mga nagtitinda, simula raw kahapon ay lumakas ang kanilang benta.
Anak.
Maagang nagtungo si Aling Virginia sa Divisoria para bumili ng mga kandila na itutulos niya sa puntod ng asawa at anak sa Manila North Cemetery. Dito raw kasi ay abot kaya at makakatawad pa sa presyo.
Mura lang dong, mura lang. Sementeryo, mahal. Di ta makaano, kaunti lang pera natin. Di makasya, pamasahe pa papunta dito.
Si Ricky pauwi naman sa Pampanga para bumisita sa puntod ng kanyang yumaong nanay at ilang kaanak. Bumili siya ng ilang box ng spiral candles.
Mas mura po kasi dito eh, sa Maynila kaysa doon sa Pampanga. Mas mahal po kasi ito yun.
Namakyaw naman si Bernie na ibebenta rin daw niya sa sementeryo sa Caloocan.
Nagpapatong lang ako dyan ng mga 10 piso, 5 sa bawat items. Tapos, mula sa Divisoria, dinadala ko naman ng parteng Caloocan o kaya Malabon.
Bakit po dito kayo bumili?
Eh, di sa factory, ano na eh, sold out na eh. Wala nang mabilan eh.
Ayon sa ilang nagtitinda daw magsama ang mamimili kahapon at inaasahan nilang mabenta rin ngayong araw.
Medyo matumal yung mga nakaraan. Tapos ito, kahapon medyo okay na ang bintahan.
Kamusta ho yung presyo?
Ay, ang presyo, hindi ho kami nagbabago ang presyo. Kung ano ho yung binigay sa amin na price, yun pa rin ho ang susundin namin.
Pinakamabenta ang mga vigil at esperma candles. Mabibili ang vigil candle mula 32 pesos hanggang 91 pesos depende sa laki. Ang esperma candle naman ay 52 pesos yung 20 maliliit na piraso, habang yung dalawang malaking kandila ay 152 pesos. Mayroon ding spiral candle na iba-iba ang kulay, 75 pesos hanggang 85 pesos ang anim na piraso na. Ang glass candle ay 60 pesos hanggang 120 pesos ang kada isa, depende sa klase. Mayroon ding smokeless glass candle na may mga imahe ni Hesukristo at Mahal na Birheng Maria na 90 pesos hanggang 120 pesos kada isa. Marami rin daw bumibili ng jelly candle na 90 pesos ang dalawang piraso. Patok din ang kandilang parang gulaman ng itsura na 25 pesos ang kada isa. Samantala, Maris, marami nagbebenta ng kandila dito sa bahaging ito ng Divisoria. Santo Cristo Street po ito, malapit sa panulukan ng Recto Avenue. At kung noong mga nakaraang araw ay 24 oras na bukas yung mga tindahan dito, ngayong araw na ito dahil November 1 na ay hanggang alas 6 hanggang alas 7 sila ng gabi mamaya. At inaasahan naman nila talaga yung dagsa ng mga mamimili ngayong araw. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Libo-libong bakasyonista ang nasa Boracay ngayong undas at may unang balita live si John Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. John, good morning.
Ivan, good morning. Marami ng mga turista ang dumating dito sa isla ng Boracay dahil nga sa long weekend at inaasahan na dodoble pa ang bilang ng mga turistang tatawid pa Boracay bukas, ngayon hanggang sa weekend.
Dagsa ng mga bakasyonista sa isla ng Boracay sa probinsya ng Aklan.
It's to take advantage of the long weekend kasi like it's so tiring, like working all the time basta weekdays. So now na undas, <laughs> like I think it's just good for also for our mental health.
Parang for me, kapag nakakakita ako ng beach, parang sobrang nai-enjoy ko and especially yung sunset dito sa Boracay.
Buhay na buhay ang isla pagsapit ng gabi. Sa beachfront, may nag-iikot na banda ng musiko na tila may fiesta. Ang mga bar at establishmento naman may kanya-kanyang pakulo para makaakit ng mga customer.
Known to be as most beautiful island. It's so romantic in the family. We have a birthday celebrant here, so we choose to have it here in Boracay.
Sa datos ng Malay Tourism Office, umabot na sa 133,071 ang bilang ng mga turista na bumisita sa Boracay noong October 1 hanggang 30. Nasa 5 hanggang 6,000 ang average daily tourist arrival sa isla at inaasahan na dodoble pa ito umpisa ngayong araw hanggang sa weekend. Nakahanda naman ang mga personnel ng Caticlan Jetty Port. Abiso ng port management, ihanda na ang requirement sa pagpunta sa Boracay upang hindi maantala ang biyahe gaya ng hotel bookings at ID. Siniguro naman ng Malay Police na nakahanda sila upang masiguro ang kaligtasan ng mga bisita. Ivan, maliban dito sa beachfront ng isla ng Boracay at sa mga establishmento ay naka-full alert status din ang Malay PNP sa sementeryo upang matiyak naman ang seguridad ng mga bibisita sa kanilang yumaong mga kaanak. Ivan?
Maraming salamat, John Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.
Isa po mga kapuso, sa mga babalik sa Maynila mula sa Naga City, fully booked na ang mga biyahe sa Bicol Central Station. Yan ay mula November 2 hanggang November 6 ayon sa pamunuan ng bus terminal. Ang isang bus company roon naghahanda na sa pagkakaroon ng mga chance passenger. Ang ibang bus company naman naghanda ng dagdag na 5 hanggang 7 bus na babiyahe araw-araw. Tiniyak naman ng pamunuan ng bus terminal ang seguridad sa lugar.
Nakikiisa si Pangulong Bongbong Marcos sa paggunita ng mga Katoliko sa Undas. Mahalaga raw ang panahon na ito para makasama ang mga mahal sa buhay. Maging daan din daw sana ang paggunita sa All Saints Day at All Souls Day para tayo makapagnilay-nilay at pagtibay ng ating pananampalataya.
Tinanggi ng Armed Forces of the Philippines ang sinabi ng Chinese military na napigilan nila ang pagpapatrolya ng Philippine Navy ship sa Bajo de Masinloc. Giit ng AFP, may karapatang maglayag ang Philippine Navy sa mga lugar na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. May unang balita si Chino Gaston.
Habang nagpapatrol sa bahagi ng Bajo de Masinloc ang BRP Conrado Yap ng Philippine Navy, binuntutan daw ito ng isang Chinese Navy warship at barko ng Chinese Coast Guard ayon sa Armed Forces of the Philippines. Agad daw ni Radio Challenge ng Philippine Navy vessel ang Chinese warship na may bow number 571 na tumawid pa raw sa harapan ng barko ng Pilipinas. Pero pinabulaan na nila ang sinabi ng Chinese military na nirestrict o napigilan nila ang paglalayag ng BRP Conrado Yap na illegal daw pumasok sa lugar dahil walang paalam sa China.
How can they restrict us in our own area, in our own maritime zone? So, it's not true.
Ayon kay National Security Advisor Secretary Eduardo Año, may karapatan ng Pilipinas na magpatrolya sa buong West Philippine Sea na sakop ang Bajo de Masinloc dahil nasa loob ito ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Hindi raw magpapatinag ang AFP at PCG sa mga agresibo at illegal na gawain ng China. Pinalalaki lang daw ng China ang pangyayari at pinatataas ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Babala naman ng isang security analyst, maaring sadya talaga ang pagsali ng gray ships ng China sa law enforcement operations.
Talagang napipiko na sila sa atin kasi talagang ang polisiya ng gobyerno to talagang kumbaga defiance na hindi natin tinatanggap yung napaka-expansive claim nila sa South China Sea. China-challenge rin nila ang Estados Unidos.
Naniniwala ang AFP na hindi naman Pilipinas ang tunay na target ng China sa kanilang mga pahayag, kundi ang sarili nilang mamamayan para ipakita na kaya nilang magsagawa ng law enforcement action sa loob ng inaangkin nilang teritoryo. Ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, malinaw daw ang posisyon na dapat sundin ng UNCLOS 1982 pagdating sa usapin sa South China Sea, ayon kay Indonesian Foreign Minister Retno Marsudi. Tuloy daw ang pakikipag-usap ng ASEAN sa China para masapinal ang Code of Conduct. Ito ang unang balita, Chino Gaston para sa GMA Integrated News.
May panibagong milestone si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes. Sa Instagram, proud na shinare ni Dong ang oath-taking niya bilang newest member ng Board of Trustees ng MOWELFUND o Movie Workers Welfare Foundation Incorporated. Ito na raw ang easiest decision ng kanyang ginawa at very excited siya sa privilege to give back to the entertainment industry. Congratulations, Dong!
Kumasa naman sina maging Sino Ka Man stars David Licauco at Juancho Trivino sa It's Loving That You Want trend. Sa video na shinare ni Juancho, sinubukan nilang sundan ang trending dance moves. Pero hindi talaga sila makasabay. Ang caption ni Juancho, mali ang steps ng original. Pinusuan naman ng netizens ang kwelang video nina David at Juancho.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.